R M N Entertainment News.
Ang power couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes ng Filipino Academy of Movie Arts and Sciences FAMAS dahil sa tagumpay na pinagbidahan nilang pelikulang Rewind. Ang dalawa ay kikilalanin bilang bida sa takilya ng nasabing award-giving body. Ibinahagi ng FAMAS sa kanilang Facebook account ang nasabing good news tungkol sa dalawa nitong nakalipas na mga araw. Makikita sa post na si Marian Rivera ay FAMAS bida sa takilya awardee bilang lead actress ng movie na Rewind na itinuturing ngayong highest grossing Philippine film of all time. Samantala, may separate announcement naman ang FAMAS para kay Dingdong na ibinahagi rin sa kanilang Facebook. Saad sa post, Dingdong Dantes, FAMAS Bida sa Takilya awardee for being the lead actor of the movie Rewind, which is the highest grossing Philippine film of all time. Ang pagbibigay ng parangal para sa Bida sa Takilya Award sa FAMAS ay nagsimula pa noong nineteen eighty-six upang bigyang pagkilala ang mga artistang naging bahagi ng lead cast ng isang blockbuster film. Matatandaan gumawa ng kasaysayan ng pelikulang Rewind nang makuha ang titulong highest grossing Filipino film of all time matapos itong kumita ng nine hundred two million pesos. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.